Wala pa. Ay, pinipicture mo lang?
Hindi, ayaw nga magano ng gimbal niya.
Ayun o, nagpe-play na oh.
Hindi nga eh.
Zoom ba yung nanap mo?
Yan o, tingnan mo yan o.
Wow!
Ay, magpahawak.
Ah. Wow!
Tara, walk!
Lime!
Walk!
Come here.
Huwag ka muna magsayaw, di ka pa. <laughs>
<laughs>
Lime, Lime!
Dali! Come on!
Come here, dali!
Come to Auntie Ace.
Oh, huwag kang maglakad, tinamad na.
<laughs> Wow!
Baka mo ay, sayang buto niya sa ano kay oh.
Sige, hayaan mo na ta.
<laughs> Ako na.
Paupuin mo. Okay lang.
Ah.
No, no.
No, no. Sit down, sit down, sit down.
Oo, sit down, sit down.
Sige na, oh.
Hayaan mo siya, tatayo yan.
Lime, Lime. Lime, Lime, nanay. Lime, oh. Hi! Hi! Hi!
Oh, hindi siya makakapit kasi nakikiliti siya sa dahon. <laughs>
<laughs>
Oh, yan. Tatayo yan. Oh, wala kang choice. Wala kang choice.
Oh, halika kay nanay. Halika na, halika na, halika na, halika love. Halika na, love.
Tatayo yan, tatayo.
Halika. Halika na, love.
Yan, didiri siya sa ano.
Come here.
<laughs> Sa dahon.
Lime. Lime. Come here.
Tatayo yan.
Wow.
Hugasan mo yung kamay, ha?
Mm-mm. No.
Ay.
No. Ay, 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 ay. Halika.
Tana, tana, tana.
Hi, hi. Say hi.
Hi!
Oh, hi, hi,
Hi, everyone!
Hi.
pinalakad niyo ako sa damuhan.
Hi, everyone!
<laughs>
Oh, sus, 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 sus. Si Pretty naman eh. Cry, cry. Ooh, oh, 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 oh. Hi. Wow. Lime, lime.
Very good.
Galing na mag-walk yan eh.
Good job. Good job. Nakapag-walk si Lalay na. Good job. Close na kayo ng damo. Close na kayo ng damo. Di ka na scared sa damo. You look like a tomato.
Yay. Hi, Lime.
Walk. Take a step.
Hi.
Take a step.
Wow.
Step up. Okay.
Okay. Stand up, stand up na.
Stand up na, stand up.
Ooh. <laughs> Wow.
Live ka sa
Wow. <laughs> Sa lapag.
ano yun? Basa, basa. Ah, basa, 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 basa.
Yay! Jeng? Sina?
Jeng, jeng. Ikaw nga.
Tatay.
Tatay, Jeng.
Tatay.
Ba?
Maayos mo yung damit.
<laughs>
<laughs>
Ah, tara na, tara na, tara na.
Naiiritable, no? Kaya itong bata na to.
Pero yung isang tent. Sa inyo, hindi pa na ano.
Hep hep. Hooray! Yay! Clap your hands, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, shout hooray. Wow! Diba? Wow! Busy na ah. Lime!
La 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 la
Lime! La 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 lime. La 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 lime, la lime, la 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 lime.
If you're happy and you know it, clap your hands.
If you're happy and you know it, clap your hands.
If you're happy and you know it, and you really wanna show it.
If you're happy and you know it, clap your hands.
Woo!
Wow! Big clap! Wow.
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hooray!
Yay!
Who's pretty? Who's pretty?
Wow!
Lala!
Yay! Come here, Lime. Wow! Come here! Come here! Come here! Oh. Oh, come here na. Come here. It's okay. You can do it. You can do it. It's okay, Lime. Ah. Lime, Lime.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really
want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands.
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're <laughs> tan taran tan tan taran tan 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 tan.
Dance, dance, Dance.
Dance. Ah, pata pata ah, pata pata.
Ah, pata, pata, ah, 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 pata. <laughs> Ito pa, nakapato.
Tarin darin dan dan. Tan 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 tan. Tan.
Eee, patawa na. Patawa na mo.
Hinihingal ako.
<laughs> Lime, come on.
Ah, jig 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 jig.
Go, Day. Lalay! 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 Lime! Ice lime creamy!
Cute.
Come here.
Yay.
Come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here kay Mommy Lay. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here kay Mommy Lay. Come here. Come here. Come here. Ay, yay!
Okay, bumalakpak na. Hindi ako pupunta.
Lalaim. Lalaim. Wow. Wow. Come here.
Kanina nga nakababa na siya.
Para makatakbo.
Nilapag na siya kanina eh. Nilapag na siya ni yan yan.
Yan ay Korean flag. Yan ay US flag.
Yo, kumusta? Yun, kwentuhan ko lang kayo. Yan, pauwi na kami. Nakababa na kami sa field. <clears throat> Dito na kami ngayon sa ano, sa parang pinaka-resto ng Bangkong Kahoy. Pero may field din dito, tas may campsite dun sa gilid. Pero medyo malayo pa. Hintayin na lang namin yung service. Ang dami ko yung gusto sana i-video, kaso di ko magawa. Kasi nga, medyo ano yung weather, challenging yung weather. Pero ano pa din naman, challenging lang siya kasi gusto ko mag-video. Pero kung hindi naman iisipin yung pag-video, okay naman. Ano naman, sobrang sarap ng pahinga. Kasi every year, ito lang talaga yung pahinga namin na maayos. Yung as in, matagal na pahinga, 3 days na wala kaming sa pagtitinda. Tapos hindi nag-work yung misis ko. Yun lang, pauwi na kami ng Manila. Recharge and mas masaya. Kumbaga mas inspired kasi na-humble ka ng ano eh, nang nasa bundok ka. Kumbaga na-disassociate at saka na-dissocialize ka. Na-disconnect ka sa ano, sa magulong buhay sa Manila.
And humbling kasi talaga yung pag nagka-camp ka. From sa paano ka matutulog, paano ka magluluto, tas yung kailangan mo mga gawin nga, kailangan mo pang maglakad na malayo or kapag ano ka, basta parang wala ka talaga sa comfort zone mo. Walang internet, walang kuryente. Pero dito sobrang lamig pag gabi, as in sobrang lamig. Tuwang-tuwa nga ako kasi dito ko first time, or dito namin first time nakita si Lime na humakbang. Nag-step na siya, nakatayo na siya mag-isa. Pero di pa siya nakakahakbang. So nagtatry na siyang <laughs> maglakad. So, ang galing, no? Kasi last year, nandito kami. Tapos buntis si Mrs. nun. Tapos after 2 weeks, tsaka siya nanganak. So ang ano namin <laughs> nun last year, gustong gusto namin pumanik. Kasi nga ito lang yung or yearly, para hindi mawala yung yearly na panik namin. Kaso ang dilemma namin kasi nga buntis siya. Baka biglang dito siya abutan ng panganganak. Kasi syempre matagtag yung daan. Tapos ang layo pa. Pero sa biyaya ni Lord, ayos naman. Ay, yung dati nga sa tiyan, kasama na namin pumanik dito sa BK. Bangkong Kahoy Valley. Tingnan nyo naman. Ayan o, kita nyo yung lugar na yan. Napakaganda. Papayapa. Punta kayo dito. Napakaganda dito. Malapit lang sa Manila. Mag-expect lang kayo ng rough road tsaka ng hike. Pero worth it. Worth it lahat. Napakaganda. Napakabait ng mga tao. Masaya yung community kahit yung mga nakakasama nyo mag-camp. Yan. Sarap disconnect din kayo <laughs> minsan sa Manila. Sa social media, sa toxicity ng mundo, no? Dito muna kayo sa bundok, mamuhay ng simple, maglakad ng nakatapak sa damo, pakinggan yung mga huni ng ibon at mga iba't ibang insekto. Tapos pagmasdan yung kagubatan, tapos uminom ng fresh na tubig galing sa banahaw. Tsaka tawag dito. Dito kasi sariwa yung hangin eh. So napakasarap, napakasaya. Tsaka yung pinunta namin event kagabi, maraming tumugtog na banda. Napakadami. Kaso yun nga, di ko na-cover lahat dahil nalobat yung cam. Eh, challenge dito yung electricity.
So, nakadepende lang kami sa power source ng dala ng kasama namin. Pero all in all, napakasarap. Napakasarap na pumanik dito. Napakasarap na kasama na namin si Lime na mag ano dito, na mag-camp. Kasi ito talaga yung isa sa mga gusto namin ng asawa ko na maano si Lime sa nature, sa dagat, mas ma-explore niya. Kasi andito yung tunay na aral ng buhay, andito yung saya, andito yung kapayapaan, and ano, creation to ni Lord eh, 'di ba? Enjoy natin. Biyaya to ni Lord sa atin eh. Yun lang, pauwi na kami. Pabalik sa Manila ng may panibagong lakas kasi nakapagpahinga. At ano, sabak na ulit sa pang-araw-araw na grind. <laughs> Napakasaya. Napakasaya na may ganitong opportunity. Kaya salamat sa Lord. Salamat palagi sa lahat ng blessings na natatanggap. Diba? Napakabuti at napakamabiyaya ni Lord. So, yan lang. Kain lang kami dito. Tapos, pabiyahe na rin pabalik. Kita-kita, medyo magiging <laughs> mahaba itong i-upload ko na vlog. Pero, worth it para may mabalik-balikan kami. Yun, ingat kayo dyan palagi. God bless. Peace.